Pangas mga amigo, di ba? Recommendation ko sa mga beginning pa lang na mag-vlogger para sa katulad ko. Maayong buntag mga amigo, mga amiga. Karon naa na pud ta diri sa bagong video. Magtagalog man kog Bisaya, kasabot man gyapon mo. Karon mga amigo, moadto ta karon sa office kay natay kuwaon, hindi document kundi isang bag. Isang bag na magagamit natin sa pang-araw-araw pagbablog kumbaga. Ay mga amigo, dumating, in-order ko yun mga amigo, dumating na kahapon. Eh iba ang nag-receive, iba kasi nakapangalan doon sa address. So naghihiram lang tayo ng pangalan.
Nice.
Tayo kilala doon sa guard na yun eh. So yun mga amigo, nandito pala kami ngayon, ako. <laughs> Ako sa loob ng warehouse. Yun, nasa loob ako ng truck. Gising ko lang talaga mga amigo, no? Yan. Samahan niyo ako mamaya mga amigo. Kunin natin yung in-order kong bag. So yun, bago lahat mga amigo. So yun mga amigo, nandito pala tayo ngayon sa loob ng truck. Yan, magliligpit tayo gawa ng maliligo tayo. Ang dungis-dungis na natin eh. Dahil gawa ng kakarating lang namin kagabi. Ay, samahan niyo ako na kunin yun mamaya. Pero bago yan, maliligo muna tayo. Kami kasi mga amigo, doon kami naliligo sa office. May paliguan doon eh. Dito kasi sa loob eh, may paliguan naman kaso medyo mahirap-hirap nga lang. Doon, lalabas ka lang, lalabas ka, tapos yun, pray ka doon na maligo. So yun mga amigo, ligpit muna ako ngayon ng <clears throat> gamit pang ligo. Kasi ligong-ligo na talaga ako mga amigo. Para na akong si ano nito, ang dugyot-dugyot ko na. So, yun mga amigo, samahan niyo ako mamaya. Puntahan natin yun. Magliligpit muna ako, okay? So yun mga amigo, nakapaghandaan na ako ng mga damit. So, pero bago yan, mga amigo, may nagpapa-shoutout sa atin, isang amigo natin ba? Isang amigo na sumuporta na naman sa atin. Solid followers. Shoutout sa iyo, amigo. Bike tayo 7055, yan o. Isa pala siyang bikers, mga amigo, nagpa-shoutout. So, mag-ingat ka lagi sa iyong pagbabike, amigo, no? Ilayo ka sa kapahamakan, naway bigyan ka ng malakas na pangatawan. Yun, maraming maraming salamat sa iyo, amigo. Bike tayo. Maraming maraming salamat sa iyo. Ayan. So yun mga amigo, Aalis na po tayo at anong oras na? Tanghali na rin. So ayun mga amigo, nakaready na tayo. Ready go. So ayun, samahan niyo ako. Nga mga amigo, no, papunta na kami dun sa office. Kasama ko pala si Amigo D-Mart. Ayun na. Eh, bago kami lalabas, kukuha muna kami ng gate pass. Hindi gaano ko mabidyoan mga amigo kasi baka masita tayo dito ng cellphone. Oh no! Nandito kasi kami ngayon sa loob ng warehouse. Yan. So abangan nyo na lang kami mamaya sa labas. So, ayun nga mga amigo, no, nakakuha na kami ng gate pass. Ayan, gate pass ng tao para makalabas na kami dito. Go. Sa wakas, nakalabas din mga amigo. So ayun na mga amigo, no, nakalabas na po kami dito sa warehouse. Papunta na kami ngayon sa office. So abangan na lang natin mamaya. So yun mga amigo, doon pala kami galing. Lumabas. So, maglakad kami doon. Doon hanggang dulo. Kasi medyo malayo-layo din ang office dito eh. So napakainit mga amigo. Oh, ang init. Anong oras na ba? Alas 8. Alas 8 pa lang mga amigo, napakainit na. Medyo mahaba-haba rin pala yung lakarin eh. Papuntang office. May na parcel po sa akin. Wala ko.
Wala man sa akin yung ano. May na-delivery dito, binuksan ko sa akin sabi.
From Gladys po nakapangalan.
Magkano sir sa ano, naka, ito ba yung lock niya?
Oo. Nakapangalan kay Gladys.
Sa ibang ano, website naka-delivery yun.
So yun mga amigo, na pupunta natin yung nag-receive sa atin.
Pagbaba doon.
Ano lang, ganun na lang muna yung
Oh, pahinga ko ano. Kasi yung ano lang, yung box.
Yeah. So yun nga mga amigo, no, wala dito yung parcel na yan. Tatanggap natin. So pupuntahan natin yung mamaya doon sa baba. Sabi daw nandun daw sa baba yun.
Dalawa naman, pwede na kunin yung dalawa.
So yun mga amigo, no, hinihintay pa natin yung si kuya yung naka-receive ng ating parcel. Pupunta muna tayo dito sa ating box.
Puntahan natin yung ating mga kaamigo. Ayan. Amigo Brian. Amigo Brian, welcome to my vlog. Amigo Ricky, welcome to my vlog. Ano, Bilago, welcome to my vlog. Hey guys, welcome to my guys vlog. <laughs> Ayan, mahiram lang tayo ng ano, palde, maliligo muna tayo. Hiramin ko muna ito ah. Hoy, sagot ba?
Yes, ayun na lahat yan.
Eh. So ayan, maliligo muna tayo. So ayun mga amigo, no? Nakahiram tayo ng sabo para magamit tayo yung pangligo. So maliligo muna ako mga amigo. Mamaya na lang. So yun mga amigo, na maliligo muna tayo. Saka natin balikan yung parcel. So let's go. So yun mga kamigo, no? Katatapos ko lang maligo. So nakuha ko na pala yung parcel na in-order. So ito yung mga kamigo, unbox na natin mamaya.
Wow.
Titignan natin kung goods ba or bad. So yun mga kamigo, let's find out. Mamaya na lang. Yun nga mga amigo, ano, dumating na yung, ito yun. Ito yung sinasabi kong bag na in-order ko. So anong gagawin natin ito? So bubuksan natin. So let's go.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge, I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I know how to make 'em stop and stare as I go out.
Usagi. Usagi.
The club ain't even handle me right now.
Usagi. Sticker. Usagi chicken, keychain. Usagi. Higit sa lahat, itong bag. Yun. Tingnan natin sa loob. Ayun, maraming compartment. Yung sinasabi nila, ayun oh. Totoo nga yung napapanood ko sa TikTok mga amigo. Ayun oh, ang gaganda. Ang ganda ng tela mga amigo, gawa sa ano bang tawag nun?
Ano bang tawag nung tela na yun? Nakalimutan ko mga amigo. Ayan o. Hindi ka rin pagpapawisan nito amigo kasi meron siyang ano, foam sa loob. Ayan o. Ganda. Ayan. Pwede ko ilagay itong ID. So, tingnan natin kung anong resulta. Ito ah. Ayan. Ilalak lang natin to. Ayan. Pati sa gilid din. Ayan. Sobrang tibay nito mga amigo, gawa sa ano, Cordura fabric. Tapos, ang the best gawin lang mga amigo ay ito, cellphone. Ayan. Tapos lock. So, ayan mga amigo, no? Napakaangas mga amigo. Ito naman ay dito yung sabitan ng mga sakali meron kang ID. O kaya susi. Para hindi mawawala. So, ayan mga amigo, ito yung resulta. Paangas mga amigo, di ba? Recommendation to sa mga beginning pa lang na magbablogger para to, katulad ko.
Nice.
So ayun mga amigo, ano, napakaangas mga amigo. Kahit wala na akong gagawin, nako, kakapture ko pa rin yung nasa paligid ko mga amigo. So hindi na ako magaganyan-ganyan. Ito na lang. Usagi Vlogger Chest Bag version 2. Yan yung in-order ko mga amigo, kaya paayos. Sa loob naman mga amigo, ito naman. Yan. Ito yung malaking compartment nila. Pwede nilagyan naman itong pera, ID, saka kayo na bahala kung anong ilalagay nyo dito sa loob mga amigo. Ayan mga amigo.
Okay.
Angas. Yan. Yan, pwede ka na mag-video amigo. So, yun lang mga amigo, ano. Masubukan nga natin ito sa susunod ng video. So, hanggang dito na lang mga amigo. Maraming salamat sa pagsama.